Guys, dito na naman tayo sa panibagong episode ng video natin, page ng Kalog. Dito na naman tayo sa Old Cemetery. Public Cemetery to no, tol? Ng Santiago City, Caloocan. Tara, samahan nyo kami mga kalog.
Napakadilim naman dyan, tol.
Pasok tayo, guys.
Walang tatakbo ah.
Ni, puki na.
Diyan lang tayo. Huwag kayong kan. Walang lalayo.
Tignan mo.
Si butas mga kakalugo.
Tignan mo.
Diyan. Saan?
Saan?
Ay, oo nga, ano.
Tignan mo.
Ayan, oh, focus mo yan, sir.
Focus mo.
Ayan, oh, mukha, ayan.
Ayan.
Kumakita.
Ayan, ayan, oh. Ayan yung mata niyo.
Hmm.
Ay, sus. Makipag na.
Yung sinasabi nilang umiiyak dito, meron po ba? Umilaw. Ni.
Tangina nyo, ayoko na, tol. Tara na, tara na.
Wait lang, wait lang. Paano tayo one, tol? Doon nga yung umiimik.
Alanganin na tong ginagawa natin, mga gago kayo.
Tol! Wait, wait lang. Nahihilo ko.
Tara na, kunin nyo, kunin nyo.
Guys, dito na naman tayo sa panibagong episode ng video natin, page ng Kalog. Dito na naman tayo sa Old Cemetery. Public Cemetery to no, tol? Ng Santiago City, Caloocan. Tara, samahan nyo kami mga kalog. I know you, tol. Ay, dito na tayo mga kalog.
Tangina, may tumunog dito. Napakadilim naman dyan, tol.
Pasok tayo, guys.
Walang tatakbo ah. Diyan lang tayo, huwag kayong kan. Walang lalayo.
Tignan mo.
Si butas mga kakalugo.
Tignan mo.
Diyan. Hmm.
Tignan mo yan. Yan.
Hmm.
Huwag mong ilaw masyado. Parang mukha.
Saan?
Saan?
Ay, oo nga, ano.
Tignan mo.
Ayan, oh, focus mo yan, sir.
Focus mo.
Ayan, oh, mukha, ayan.
Ayan.
Kumakita.
Ayan, ayan, oh. Ayan yung mata niyo.
Hmm.
Oo nga, no.
Don't look out the window.
Gagi.
Sa tayo mukha ko dun.
Dito tol, pasok. <laughs> Pasok.
Saan?
Mga kalog, tignan nyo to. Pasukin natin.
No, wala naman.
Saan yun? Sobrang sikip naman na. Baka may ahas.
Oo nga, baka may ahas yan, tol.
Wala yan.
Hmm.
Dito, dito lang. Yun ang hindi pag naantaas kayo.
Bari, bari po. Grabe, mayayaman, no.
My soul is dead.
Makipag
Ah. Ngayon ko masusubok yung
Saan dadaan Christian?
dilim na rito. Masukal pa, mga kakalog.
Tignan. Ha? Anong dito?
May kaluluwa po ba dito?
Uy! Kinyana.
Pwede po bang magsalita kayo or magpakita kayo rito sa ghost tube namin? Yung sinasabi nilang umiiyak dito, meron po ba? Oh,
What should we do?
should we do? Kung pwede pong magpakita sa amin yung kaluluwa. Ano yun? Walang tatakbo ah.
Gago kayo. May nagsalita.
Ha?
Sangit, sangit, sang.
Wala naman.
Meron, may nagsalita.
Meron, narinig. Narinig natin eh.
May nagsasalitang, may nagsalitang lalaki.
Be, baka sa labas.
Akalayo natin oh.
Lalaki yung narinig ko ah.
Po bang kung may kaluluwa dito, pwede po bang pagalawin nyo tong bola?
Nangangamay pa lang.
Yan, pag yan, gumalaw, ay, ay umilaw. Ano?
Swatan, pati ka dyan.
Ano yun? Pusa?
Oh, tang ina nyo.
Hindi, tol, seryoso ba?
Yun na yun. Seryoso ako.
Sino?
Pusa yata.
Hindi, iti pusa yun. May pusa talaga.
Tang ina nyo, ayoko na tol. Tara na, tara na.
Wait lang, wait lang. Paano tayo one tol? Doon nga yung umiimik.
Hindi na, tara na, tara na.
Dinaanan natin.
May dadaanan ba dito?
Awanin na.
Tara na, tara na. Kayanin na, kayanin na natin.
Eh, dadaan. Dadaan ka na yun.
Putang ina nyo. Alanganin na tong ginagawa natin. Mga gago kayo.
Ay, na na.
Tol! Wait, wait lang. Nahihilo ko.
Sa dinaanan natin, babalik
Tara na, tara na.
Uy, gago, hindi nga pwede. Saan yan?
Saan tayo dadaan?
Ay,
Tara na, dito na tayo. Tara na, sama-sama.
ay, ina nyo, gago naman kayo.
Tara na,
Wala ka na yun.
Tol, huwag mong ilawan yung camera, makiki...
sama-sama na tayo.
Na, against the light yan, tol.
Tara na, tara na.
Mamaya, nagpaparamdam na, tol.
Tara na, putang ina, ayoko na.
Yung bola, paano yung bola?
Kunin niyo na, kunin niyo na.
Si Kuya Michael. Kuya Michael. Alam, alam mo na.
Hindi ka tagat, tol.
Kunin niyo na.
Seryoso?
Kunin niyo na nga. Kulit niyo naman, ayaw niyo pang kunin.
Doon, doon sa pinagdaanan natin yung dyan, oh.
Sige, sama-sama lang tayo.
Walang tatakbo. Pwede maghiwalay.
Hmm. May na na.
Sige, tara na.
Kay sa akin, no?
Kusa ba yan?
Tara, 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 tara.
Sabi na pa.
Hmm. Oh, hawak, hawakan niyo.
Tayo umiiyak eh.
Tara na, kunin niyo, kunin niyo.
Ano ba ito, Christian? Dali, tol.
Walang takbuhan na. Wala.
Oh, kunin niyo.
Uy, uy. Ay ko.
Eh, ginamit ko na ko naman.
Tara na, tara na.
Tara.